Iginiit ng Malacanang na matagal na raw nagpasalamat si Pangulong Ferdinand Marcos Junior kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa pagpapalibing nito sa kanyang ama sa libingan ng mga bayani. Pero para sa dating opisyal ng palasyo, ibang klase raw na pasasalamat ang ipinakita ng nakababatang Marcos. Ang detalye mula kay Carlo de la Peña.
Alam po ninyo, yung sinasabi ng palasyo, kung kag pasasa, nagpasalamat daw. O, ganito ang ginawa mo, palasyo. <laughs> Salamat ha, Digong, salamat ha. O pagkatapos, anong ginawa niya? Pagtalikod ni Digong, binaril niya. Ayon, yun ang pasasalamat na ginawa niyo.
Ganito inihalintulad ni dating Chief Presidential Legal Counsel Attorney Salvador Panelo ang uri ng pasasalamat ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ito'y kaugnay sa pagpapalibing sa kanyang diktador na ama na si dating Pangulong Ferdinand Edralin Marcos Senior sa libingan ng mga bayani. At matapos ngang sabihin ni Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte kamakailan na walang utang na loob si Marcos Junior, dumepensa naman ang palasyo na matagal na raw siyang nagpasalamat sa ginawa ni Duterte. Dahil dito, ipinaliwanag ni Panelo kung ano ang tunay na pagpapasalamat. Aniya, dapat naaayon daw ito sa moral, legal at wastong pagkilos. Kaya naman ang banat niya kay Undersecretary Claire Castro ng Presidential Communications Office.
Yung ginawa ng palasyo ay mali. At yung mga tagapagsalita ng palasyo, eh kayo ay enabler. Gayahin niyo si Solgen Guevarra, hindi, hindi masikmura ang mali at illegal at immoral na posisyon ng gobyerno. O kaya yan, tumanggi siya. O yan ang gayahin nyo. Hindi yung, uh, <laughs> yung mga mali, eh, pinangangalandakan nyo pa, pinagmamalaki nyo pa, at ikinararangal nyo pa. Nakakahiya kayo.
Sa lahat ng mga pangulong nagdaan matapos pumanaw si Marcos Senior, tanging si dating Pangulong Duterte lang ang pumayag na mahimlay sa libingan ng mga bayani ang namayapang diktador. Isang desisyong pinanindigan ni Duterte sa kabila ng kaliwa't kanang kritisismo dahil marami sa mga Pilipino ang hindi tumuturing na bayani si Marcos Senior.